For today's video guys, kay mag-clearing ay dressing data. So mao na ni resulta sa atong pagka-driver niining kalibutana. Lantawa, baling gisia. <laughs> Pasintabi di ay sa mga nagkaon diha ah. Di ara.
Oh no!
Ug mao ni atong ginagamit sa pagdressing, high cleanse, no? So ato nang spray diha ah, aron mawala ang mga hugaw ug pang cleansing ni siya. So sprayhan nato na diha ah. Unya atong pahiran og cotton ball, no, para mamala. Then again, spray. Okay, ug karon ato na siyang applyan og betadine kay para dali mahil ang atong samad, no? Di matangtang na ng tahi pagkasakita. So maong kamo diha ah, pag-amping gyud mo kanunay sa pag-drive. Ug ato nang tabunan ang atong samad para dili masudlan og hugaw. So importante kayo nga natabunan gud siya, no, after dressing. Nya basi matingala mo nganong ako ray gi-dressing kay maglisod kog adto sa sentro kay walay masakyan.